Yung mga kamatik, napakaganda dito naman, mga kamatik. Mga dahon na dilaw. Ang ganda siyang tignan, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, napakagandang tignan. Yung mga kamatik, medyo dahil sa dumaan tayo dito, mahirapan tayo maghanap nito kung meron tayong makikita bagong umang, mga kamatik. Ganda, oh. Parang sa ibang bansa lang yung mga ito yung dahon na bumabagsak na kulay puti. Ay, dilaw pala, mga kamatik. Sorry naman, nagkamali lang si Duka Matik. Tao lang. Yan, dito tayo, mga kamatik, sa buhangin na muling maghahanap kung meron tayong makita bagong kakaiba klaseng bahay ng umang, shell, mga kamatik. Nga, mga kamatik, dadaan na naman tayo sa mga dahon, mga kamatik. Tingnan natin dito. Medyo kinagambala na natin sila. Meron na yan. Ayan. Wala tayong makita.
Ayan mga kamatik. Ang ganda ng kanyang mga dahon talaga. May nakita tayo dito mga kamatik. Puti. Dirty white. Ayan, dirty white mga kamatik. Pero ito pa mas maganda. Same lang mga kamatik pero iba-iba kulay nila. Ito mga kamatik, ayan siya. Nagtatago. Ayan. Yung iba kasi mga kamatik nasa ilalim na. Istorbo lang natin. Istorbo lang. Ayan mga kamatik. Yan, pagka nasipit kanyan, lumalaban. Ayan, maganda yung shell niya. May kulay. Dilaw. Pagka-violet. Ayan mga kamatik, pinatulog ko na. Ang ganda ng kulay niya. Pero hayaan na natin siya para makapagpahinga na rin. Yun mga kamatik, hanap tayo kung may makita tayo mga kamatik. Hinayaan na natin kasi namamahinga na. Karamihan kasi dito mga kamatik, nagpapahinga na sila mga kamatik. Bihira na tayo makakita niya pagkagaltong oras na. Siyempre busy tayo sa kalaba mga kamatik. Wala na rin. Kailangan talaga medyo maaga-aga para makakita tayo ng kakaibang shell. Sa ngayon mga kamatik, wala tayong nakitang magandang shell. Kaya may nakita naman tayo, same lang din na shell na nakita natin. Wala tayong makitang iba. Iba nagtatago lang dito yan mga kamatik. Sa ilalim ng puno, mga ganyan mga kamatik. Ayan. Iyon mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Bukas na lang tayo maghahanap. Sa ngayon, medyo wala tayong nakita. Ang ganda naman ng bato na ito. Pang aquarium mga kamatik. Ayan. Mga bato na yan.
Yun, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat.